Yung yan yung mga kasamahan namin, kasamahan ko sa trabaho. Ayun pa yung iba. Lakad kami. Malamig talaga. Ito yung mga bahay nila. Si Master Q C. Yun si Master Q C, si Master Welder. <laughs> Si ano, si Master Programmer, Supervisor, Andy. <laughs> The right hand. <laughs> Si Sir Montano. Yun. Yun yung mga lugar dito.
Naliligo eh. Wala pang load yan eh. Ano na yung load yan?
Ito, sementeryo. Ito yung mga sementeryo nila. Mga kanunuan ng taga Slovakia. Kulang yung isa, wala si ano, Master Redios. Nilalamig. <laughs> Uh, puno na nakikita lang natin sa video, okay. Yun, nakikita na namin sa personal. Ayan oh. Sa video okay lang to madalas nakikita eh.
Autumn season na. End of autumn na.
Kasi taglamig na, kaya taglagas ng dahon. Ito siya, papakita ko sa inyo. Ayan, nahawakan ko na rin. <laughs> Dito na kami sa tinatawag nilang market, kumbaga palengke yata. Pero parang ano to eh, pure gold sa ibang bansa, sa Pilipinas. Yan.
May discount pa daw mo.
Panakaw lang yung pagbibideo dito kasi bawal, bawal daw ang video dito. Kaya hindi nyo makikita guys ha, pasensya na, medyo may pailan lang lang kayo makikita ang video.
Ah, call, bato bato.
Ito yung mga nabili namin guys.
Bay bato, bay bato, bay bato.
Una sa amin eh.
Oh, parang kwan yan. Parang albatros yan.
Babagay Oo.
Ito yung isang tindero dito. <laughs>
Bili na.
Di, pauwi na kami guys. Uh, sa pa, ah, di, pauwi pala.
Tayo na, binalik na. Kaya baka ma mabango pa yan.
Pa-counter pa kami, counter. Ito yung mga nabili namin, oh. Ayan, ito. Tapos meron pang pumipili doon.
Pag kinakabit to sabay lahat. For fresh, nakalagay.
Yan yung mga presyuhan nila dito guys. Point nine. Hello guys, tapos na kami na malengke. Ito na yung dala namin.
Akin na isa be.
Yan, maraming marami. Shhh, pauwi na kami, mamaya uli. Harapan na sa kalisod, ang katugnaw. Woo! Partner na ako, Q C Master. <laughs> Ah!